Magandang araw po sa inyong lahat. Kayo po ay patuloy na sumusubaybay sa programang ito ng Iglesia Ni Cristo, ang Gabay sa Mabuting Asal.
Magandang araw po mga minamahal po naming viewers. Magandang araw din po Ka Elmar. At muli po ninyo kaming samahan sa isa na namang talakayan ngayong araw na ito.
Napakahalaga po ng pag-uusapan natin ngayon, sapagkat may kinalaman po ito sa tamang pagharap sa mga kabiguan sa buhay.
Tamang-tama po Ka Elmar kasi wala naman pong tao na hindi po dumadaan sa mga kabiguan. Lahat po ito ay nakagagawa rin ng pagkakamali.
Tama po kayo, Ka Venice. Ang kabiguan o failure ayon sa dictionary ay lack of success or omission of expected or required action. Kapag ang tao ay hindi nagtagumpay o hindi nangyari yung kanyang inaasahang mangyayari, ay masasabi na ang tao ay nabigo.
Maaari pong mangyari yan, Ka Elmar, sa paghahanap buhay, di ba po, pag-aaral at yung mga pinaplano po natin sa buhay. Halimbawa po ay hindi po siya natanggap sa pinapasukang trabaho o kaya hindi po na-promote sa kabila ng kanyang pagsisikap, maaari po na yung kanyang mga pangarap sa buhay ay hindi pa po natutupad.
Linawin ko lang po, Ka Venice, na hindi ang tatalakay natin ngayon ay kung paano tayo hindi mabibigo. Kasi sabi nga po ninyo kanina, lahat po ay dadaan talaga sa mga kabiguan. Ang tatalakayin po natin ngayon, Ka Venice, ay kung tayo man ay mabigo at magkamali, paano natin dapat pakitunguhan ang ating sarili upang tayo ay makabangon?
Totoo po yan.
At para po maunawaan natin itong mabuti, panoorin po muna ninyo ito.
Nagalit ka na ba at sinisi ang sarili dahil sa nagawang pagkakamali na iyong pinagsisisihan? Naging marahas ka ba at nilait ang sarili dahil sa kabiguan? Paano kung may mas mabuting paraan sa pagharap ng mga pagkakamali at kabiguan sa buhay? Yan ang self-compassion. Ang self-compassion ay mula sa salitang compassion na ang ibig sabihin ay the ability to show empathy, love, and concern to people who are in difficulty. Self-compassion is simply the ability to direct these same emotions within and accept oneself, particularly in the face of failure. Many people are able to extend compassion towards others, but find it difficult to extend the same compassion toward themselves. Self-compassion is also confused with or linked to self-esteem, but the two differ. While self-esteem focuses on favorable self-evaluation, particularly for achievements, self-compassion is a form of self-acceptance, even in the face of failure. In fact, self-compassion can help relieve many mental health concerns such as anxiety or insecurity.
Sa inyo pong napanood ay ipiniliwanag po sa atin kung ano ang self-compassion. Mula po ito sa salitang compassion na ang ibig sabihin ay the ability to show empathy, love, and concern to people who are in difficulty.
Opo, at kaya po siya naging self-compassion Ka Elmar kasi yung empathy, love at concern sa halip na sa iba ay idinedirect po natin sa ating mga sarili.
Tama po, Ka Venice. Wala po yang iniwan sa isang kaibigan na naghihirap ang kalooban dahil sa di kanais-nais na pangyayari. Ang isang tunay na kaibigan ay hindi susumbatan, lalaitin, o pagsasalitaan ng anumang masasakit na salita ang kaibigang nahihirapan. Bagkus ay magsasalita siya ng magpapalakas ng loob at magbibigay inspirasyon sa kanyang kaibigan. Ang taong nakauunawa ng self-compassion ay kapag siya mismo ang nasa ganong sitwasyon, siya'y nabigo o nagkamali, siya rin ang magpapalakas at magbibigay inspirasyon sa kanyang sarili.
Tamang-tama po yan, Ka Elmar, kasi minsan po, 'di ba, kapag nagkakamali po tayo at nabibigo, may pagkakataong nakapagsasalita po tayo ng masama sa ating sarili.
Ang tawag po dyan, Ka Venice, ay negative self-talk. Ang ilan sa mga halimbawa po niyan ay ang pagsasabing wala na akong ginawang tama, lagi na lang akong mali, wag ko na lang kayang subukan at marami pang iba. Maaaring hindi natin namamalayan pero sa malimit na pagkakataon, maaaring nasasabi din natin ang mga bagay na ito sa ating sarili, lalo na kapag nabibigo tayo.
Opo, Ka Elmar, ang iba nga po ay hindi lang basta nilalait o sinusumbatan po ang kanilang sarili, nagagawa pa po nilang saktan ng pisikal ang kanila pong mga katawan.
Ang mga ganito, Ka Venice, ay hindi makabubuti sa atin. Kasi tayo man, kapag halimbawa may mabigat na pinagdadaanan at ang maririnig natin sa iba ay panlalait, halimbawa, panunumbat, hindi po ito makatutulong sa atin. Kaya sa halip na gumaan ang pakiramdam ay lalo pa po itong bibigat.
Talagang mukha pong napaka-interesting po niyang self-compassion po, Ka Elmar. Napakagandang matutunan po ng lahat. Pero Ka Elmar, gusto ko lang pong i-clarify, hindi po kaya self-compassion ay kagaya lang din po ng self-esteem?
Magandang tanong po yan, Ka Venice. At ang totoo po, malimit po na nalilink ang self-compassion sa self-esteem. Subalit ayon po sa mga nagsipag-aral, magkaiba po ang dalawang yan.
Ano po ba yung kanilang pagkakaiba po? Kasi ang mas madalas ko pong naririnig po, Ka Elmar, ay yung self-esteem. Parang bago po sa pandinig po yung self-compassion.
Ang self-esteem po, Ka Venice, refers to the degree to which we evaluate ourselves positively. It represents how much we like or value ourselves and is often based on comparison with others.
So ibig pong sabihin kapag marami po tayong nakikitang positibong katangian sa ating sarili kumpara sa iba, masasabing mataas po ang ating self-esteem.
Tama po kayo.
At ang sabi pa po, kung mataas ang ating self-esteem, ay we feel good about ourselves.
Naku, Ka Elmar, hindi kaya magtulak naman po yan sa tao upang maging competitive? Lalo na po ngayon sa social media, di ba po? Ang laging napapanood po ang marangyang lifestyle ng iba. Yung mga travel vlogs, pinopost po yung kanilang mga achievements, o sa mga kaibigan po mismo, baka may mga mahalagang bagay, katangian o narating sila sa buhay ang isang kaibigan na hinahangad din po ng iba.
Lilinawin lang po natin, Ka Venice, na ang self-esteem ay hindi masama. Katulad ng self-compassion, pareho po itong mahalagang katangian na dapat taglayin ng tao.
Yes.
Subalit, ang labis na self-esteem ayon sa mga nagsipag-aral ay detrimental o nakasasama sa tao. Kasi po, kapag masyado po kasing mataas ang self-esteem, magdudulot ito ng tinatawag na self-enhancement bias or puffing ourselves up and putting others down so we can feel superior in comparison. Kaya para maiangat niya ang kanyang sarili o magkaroon ng sense of superiority, ay ibababa niya ang kanyang kapwa.
Kaya ang ganyang pong tao po, Ka Elmar, ayaw po na maging average lang. Ang gusto po nila ay special sila po, no? Which is mahirap po kasi kahit gaano pa tayo ka-successful, kahit gaano pa tayo katalino, o kahit gaano pa tayo kayaman, there is always someone richer, smarter, and more successful than we are.
Tama po kayo. At kung masama po ang labis na self-esteem, hindi rin makabubuti ang low self-esteem dahil hahantong naman po ito sa insecurities, anxiety at depression.
Opo, Ka Elmar, kaya hindi po mabuti na ikumpara po natin ang ating sarili sa iba upang magkaroon po tayo ng self-worth. Kasi nga, there is always someone better than us.
Tama po kayo, Ka Venice. Kaya nga po, there is an alternative on how we will feel good about ourselves at yan po, Ka Venice, ang self-compassion. Self-compassion involves being kind to ourselves when life goes awry or we notice something about ourselves we don't like. Rather than being cold or harshly self-critical, it recognizes that the human condition is imperfect so that we will feel connected to others when we fail or suffer rather than feeling separate or isolated. It also involves mindfulness, the recognition and non-judgmental acceptance of painful emotions as they arise in the present moment. Rather than suppressing our pain, we see ourselves and our situation clearly.
Opo, kaya kung ang self-esteem ay positive evaluation of ourselves, ang self-compassion naman po ay self-acceptance. Tama po ba, Ka Elmar?
Tama po kayo, Ka Venice, kasi hindi naman lahat sa tao ay positibo. Mayroong mga negatibong aspeto ang tao kasi nga, nobody is perfect. Tama po ba? Ang taong may self-compassion ay hindi nag-iisip na special siya o nakaaangat sa iba, kundi tanggap niya kung sino siya at kung ano ang meron siya.
Yes. Ibig sabihin po, no, Ka Elmar, kapag ang tao po ay may self-compassion, they don't have to feel better than others to feel good about themselves.
Tama po kayo kasi hindi mo kailangan na ikumpara ang iyong sarili sa iba. At hindi lang yan, Ka Venice, nagbibigay din ng emotional stability o matatag na damdamin ng self-compassion.
Sa panahon man ng pagtatagumpay at kahit na po sa panahon ng kabiguan.
Kasi nga po ang self-esteem, masarap lang po sa pakiramdam kapag nagtatagumpay po, no, Ka Elmar.
Opo.
Pero kapag hindi na at naging low ang self-esteem, kagaya po ng nabanggit kanina, hahantong po ito sa depression at anxiety. Napakaganda po pala nitong self-compassion, Ka Elmar. Ano pa po ba po ang dapat na maintindihan ng mga sumusubaybay po para maunawaan po nating mabuti itong self-compassion?
Ang self-compassion po ay may tatlong elemento. Ang una po ay self-kindness or showing kindness and understanding toward ourselves when we fail at something or when we are hurt. Ang kasunod po ay common humanity, viewing our own individual experiences as embedded in the broader human experience rather than seeing ourselves as isolated or separate from others. At ang panghuli po ay mindfulness, acknowledging and labeling our own thoughts as opposed to reacting to them. Kaya sa halip na maging marahas o judgmental sa sarili, lalo na sa panahong nasasaktan tayo, ang self-kindness ay nagtuturong maging caring, patient, understanding sa ating mga pagkakamali.
Yes, kagaya nga po ng halimbawa po natin kanina, Ka Elmar, walang sino man po ang may gusto na kapag nahihirapan ay susumbatan po siya ng kanyang kapwa. Sa halip, ang gusto po nating maramdaman ay yung pagmamahal at pagmamalasakit po ng ating kapwa, na ito rin ang dapat po na maipadama natin sa ating mga sarili.
Tama po. Tandaan po natin na hindi lang ang sarili natin ang nakararanas ng kabiguan at hirap ng kalooban. Baka nga po, Ka Venice, yung iba ay mas mabigat pa ang maranasan o nararanasan kaysa sa atin. Kasi nga, natural sa tao ang magkamali. Yan po ang common humanity.
Ang sabi nga, Ka Elmar, suffering is a shared human experience. Kaya tama po ba, Ka Elmar, na kapag may self-compassion, sa halip na sisihin po, ay magagawa po nating patawarin ang ating sarili kapag nagkakamali at tanggapin kung anumang flaws o kapintasan meron tayo? Kasi nga po, di ba, hindi po tayo perpekto.
Tamang-tama po kayo dyan, Ka Venice. At tandaan po natin na mali na iwasan ng painful emotions and experiences. Kasi meron po tayong tinatawag na repression at suppression na pawang mga defense mechanisms kung saan ang mga painful experiences ay iniiwasan unconsciously, yun po yung repression. At deliberately o sinasadya, yun naman po ang suppression.
Kaya sa halip po na iwasan ang mga painful emotions and experiences o di kaya ay palakihin o pabigatin ang hirap na nararamdaman, mahalaga po na maging balanse ang ating emosyon. Face our pain and suffering and acknowledge it. So Ka Elmar, paano po ba maya-apply sa ating sarili po ang self-compassion?
Ang mga nagsipag-aral po ay may itinuturong paraan upang ma-practice ang self-compassion. Ang ilan sa mga ito ay treat yourself as you would treat a friend, remind yourself that you're not alone in being imperfect, use releasing statements, try not to judge yourself too quickly, try self-acceptance, and reach out to others.
Ito po ang sinasabi po ninyo kanina, Ka Elmar, na ang isang tunay na kaibigan kapag nakikita po na nahihirapan ang kanyang kaibigan ay pinalalakas ang loob at binibigyan po ng inspirasyon. Ganito rin ang gagawin po natin sa ating sarili kapag tayo naman ay nasa ganong sitwasyon. Mamahalin natin at aalagaan ang ating sarili.
At isa pa po, Ka Venice, remind yourself that you are not alone in being imperfect. Kailangan natin tanggapin na darating talaga sa buhay natin ang mga kabiguan dahil bilang tao, likas talaga sa atin ang magkamali. Kapag ito ay ating naiintindihan, sa halip na sumbatan, ay uunawain natin ang ating sarili.
Paano naman po, Ka Elmar, kapag nakakaisip po ng negative self-talk? Halimbawa po, iniisip niya na ang sama-sama kong tao kasi nagalit ako. At paano po kaya yun?
Ang sabi po ng mga nagsipag-aral ay gumamit tayo ng releasing statements. Kaya sa halip na isipin masama ako dahil nagalit ako, maaaring isipin na okay lang na nakararamdam ako ng galit.
Kumbaga po, Ka Elmar, hindi po tayo dapat maging judgmental po sa ating sarili kasi hindi naman po pala ibig sabihin na dahil sa nagalit ay masama na po kaagad.
Tama po.
Kasi po, ang galit po ay natural na emosyon ng tao.
Kaya napakahalaga po, Ka Venice, ng self-acceptance. Ano man ang ating kapintasan, ay dapat po natin itong tanggapin. Halimbawa, kung magagalitin, Ka Venice, tanggapin natin na tayo ay magagalitin.
Opo, kasi Ka Elmar, kapag alam ng tao at tanggap niya na meron po siyang kapintasan, maihahanap po ito ng lunas, di ba po?
Tama po kayo, Ka Venice. At ang panghuli po ay reach out to others. Walang masamang humingi ng tulong lalo na po kung napakabigat ng ating nararamdaman. Tandaan po natin kung mabuti po na kaya nating tulungan ng ating sarili, mas mabuti po kung marami ang tutulong sa ating sarili. Sana po ay nakatulong sa ating lahat ang mga pamamaraang ito upang maging handa tayo sakali man na dumating sa buhay natin ang mga kabiguan. Subalit, higit sa lahat, ang Biblia ay may itinuturong paraan sa pagharap sa mga kabiguan. Yan po ang ating pag-uusapan sa atin pong pagbabalik. Kayo po ay patuloy na sumusubaybay sa programang ito ng Iglesia Ni Cristo, ang Gabay sa Mabuting Asal. Sa napanood po ninyo kanina ay tinalakay ang ilan sa mga kaparaanan sa ikapagkakaroon ng self-compassion na makatutulong sa mga pagharap natin sa kabiguan ng buhay. Subalit kung meron mang higit na makatutulong sa atin sa mga panahong tayo ay nagkakamali at nabibigo, ay walang iba kundi ang mga aral ng Diyos. Kagaya po ng mababasa natin sa Colosas 3:12 na ganito po ang sinasabi. Therefore, as God's chosen people, holy and dearly loved, clothe yourselves with compassion, kindness, humility, gentleness, and patience.
Ang pagkakaroon po ng compassion ay hindi isang bagong bagay. Iyan po ay aral ng ating Panginoong Diyos na noon pa ay iniutos na sa mga unang Kristiyano. Wika nga ng Biblia ay clothe yourselves with compassion. Ito po ay maaring outward o pagpapakita ng compassion sa ating kapwa, o di kaya ay inward sa sarili o ang tinatawag na self-compassion. Dahil ang mababasa po sa Efeso 5:29 ay ganito: Walang taong namumuhi sa sarili niyang katawan. Sa halip ito'y kanyang pinapakain at inaalagaan, tulad ng ginagawa ni Kristo sa Iglesia. Ang tao po ayon sa Biblia ay hindi namumuhi sa kanyang sariling katawan. Kaya malinaw po na dapat natin itong mahalin, ingatan at alagaan. Ang nagmamahal sa kanyang sarili, hindi ito sinasaktan, physical man o verbal na pananakit. Kaya dapat nating iwasan ang mga negative self-talk o masasakit na salita na pagkaminsan hindi natin namamalayan na nasasabi natin sa ating sarili kapag tayo ay nagkakamali o nabibigo. Sa halip na maging negatibo ang masabi kapag tayo ay nabibigo, nasasaktan o nahihirapan, ano ang itinuturo ng Biblia na dapat nating gawin? Dinggin po ninyo ang nakatala sa mga awit 42:5, ganito po ang nakasulat. Bakit ka nanglulumo o kaluluwa ko? At bakit ka nababagabag sa loob ko? Umasa ka sa Diyos sapagkat pupuri pa ako sa Kanya dahil sa kagalingan ng Kanyang mukha. Ito po ang dapat nating tularan. Isang mabuting halimbawa ng positive self-talk. Hindi sinabi ng lingkod ng Diyos dito na wala na akong kapag-pag-asa o di kaya ay lagi na lang akong bigo, parati na lang akong mali. Hindi po. Sa halip siya mismo ang nagpalakas sa kanyang loob. Kung napansin po ninyo, sinabi niya sa kanyang sarili, bakit ka nanlulumo o kaluluwa ko? Umasa ka sa Diyos. Sa makatwid, bigyan natin ng inspirasyon ng ating sarili. Hindi po makatutulong na kung nahihirapan na nga ang ating damdamin ay magsasalita pa tayo ng makapanghihina ng ating loob. Hindi rin natin dapat isipin na tayo lang ang nahihirapan sapagkat malinaw po ang nakasaad dito sa unang Korinto 10:13, ganito po ang ating mababasa. Wala pang pagsubok na dumating sa inyo na hindi nararanasan ng ibang tao. Tapat ang Diyos at hindi niya ipahihintulot na kayo'y subukin ng higit sa inyong makakaya. Sa halip pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang makayanan ito at ng paraan upang malampasan ito. Dapat po ay maging malinaw sa atin na lahat ng tao ay dumadaan talaga sa hirap. Lahat ng tao ay nagkakamali, lahat ng tao nabibigo. Sa makatwid, kung nahihirapan man ang ating loob dahil sa mga ito, hindi ka nag-iisa. Baka nga po mas mabigat pa ang nararanasan ng iba.
Kaya sa halip na ang sabihin natin sa ating sarili ay hindi ko ito kaya, ang mas mabuti ay sabihin natin kayang-kaya natin ito. Kasi nga po, ang sabi ng Biblia, hindi anya ipahihintulot ng Diyos na kayo subukin ng higit sa inyong makakaya. At hindi lang po kaya natin anuman ang ating maranasan, bibigyan pa niya tayo ng lakas upang ito ay malampasan. At ang pinakamahalaga ay gawin nating inspirasyon ang tulong na manggagaling sa Diyos. Sapagkat mababasa po sa mga awit 73:23 hanggang 26, ganito po ang ating mababasa. Gayon pa may sinasamahan mo ako sa aking paglakad, ay inaakay mo. Ang mga payo mo'y umakay sa akin. Marangal na ako'y iyong tatanggapin. Sino pa sa langit kundi ikaw lamang, at maging sa lupa'y aking kailangan. Puso ko't kaluluwa kung nanghihina man, ang Diyos ang lakas kong tanging kailangan. Ang panghihina po ay hindi maiiwasan sapagkat bahagi po yan ng pagiging tao. Subalit, hindi po yan dapat na maging dahilan upang mawalan tayo ng pag-asa sapagkat kagaya po ng ating nabasa, kung nanghihina man, ang Diyos ang siyang magpapalakas sa atin. Kaya noong dapat na pakahangarin ng tao na makasama niya ang Diyos, kagaya po ng nabanggit na po namin kanina, kung mabuti po na natutulungan natin ang ating sarili, mas mabuti kung marami ang tutulong sa atin at ang pinakamabuti sa lahat ay tulungan tayo ng Diyos. Nawa po ay pinakinabangan natin at patuloy tayo nagagabayan ng mga aral ng Diyos hatid sa inyo ng programang ito ng Iglesia Ni Cristo, ang Gabay sa Mabuting Asal. Maraming salamat po at hanggang sa muli.